Good morning, good morning, good morning. <laughs> Mag-breakfast tayo. Ayan. Kasi marami akong tahi. Ayan, itong ating ulam. Ayan. Hindi man ngayon Biyernes, pero magluto akong munggo. Tapos meron tayo ditong ano, tuyo. Partner yan sa ano. Tapos ito guys, oh, nagbukod na ako para mamayang gabi. Kasi madami. Kami lang naman kakain niya ng asawa ko. Pero magluluto pa rin ako mamaya ng ulam ng mga kasama ko. Ayan, kain tayo, mga lalab. Kain na tayo. Thank you so much, Lord, for all the blessing. Salamat po, Lord, sa mga biyaya na pinagkakaloob mo po sa amin sa araw-araw. Let's eat. Ayan, munggo. Ang sahog natin sa munggo is hipon. Ito yun, yun lang ang meron ako. Pansahog. Ayan. Binukod ko na yung para mamayang gabi. Tapos magluluto na lang siguro ako mamaya para ulam ni Sam at saka ni Sid. Kasi hindi sila kumakain ng mga ganun. Ayan tayo. Magkamay tayo. Thank you, Lord. Partner. Ang inumin natin, ano, nilagang dahon ng guyabano tsaka avocado. Inumin ng mga tanggal. Kain tayo. Sayang ng ulo. Ano almusal ninyo? Ganito ang almusal ko. Kanin talaga. Walang ulam si Sid tanghali. Lalabas siguro ako mamaya. Bilhan ko ng ulam na fried-fried ba. Sarap ng tuyo. Marami akong tahi. Sarap. Hindi dito kami sanay na ang breakfast, mga like tinapay, pansit-pansit, kanin talaga.
Ayan, mga lalab. Ang bilis ko magsentensya sa ano. Thank you for watching.